Paggising ko pa lang ng umaga ng linggo, ay nagre-ready na ako. Ito ang madalas kong ginagawa kada linggo ng umaga. Dahil ako ang nakatoka sa pangongolekta ng aming budget para sa isang lingguhang pagkain. Nag-i-stretching din ako bago ako pumunta doon sa grocery store. Kailangan maganda ang mood ko. Pisil-pisil sa pisngi. Konting gulat. Konting gulat. Smile, smile, smile. Yan, yan. Stretching sa mukha para maganda ang ngiti. Dinadala ko rin ang aking bag na may kasamang passport at visa. Dahil kung wala kang ganito, baka mahuli ka.
Let's go.
Si Eman pala ang kasama ko ngayong mamamalengke. Mainit ngayon dito sa Douala, Cameroon. Aga-aga pa lang.
Bonjour, mon ami. Um, Carrefour Dalip, Milfra.
Mukhang mabait ang aming taxi driver. Kinausap ko rin siya para matuto akong mag-French.
Comment tu t'appelles?
Jean.
Les gens.
Oui, Jean, Jean.
Les gens. Je m'appelle Melvin.
Mervin.
Oui.
Ok, ok.
Merci beaucoup.
D'accord, d'accord. Merci.
Bye-bye.
Bye, bye.
Dito ko napansin na tornilyo pala ang gamit ni Kuya. Ito ang kalye papasok sa grocery supermarket. Umaga pa lang ng ganitong araw, marami ng mga bumibili. Kaya dapat maaga ka ring pumunta para may matira pa sa'yo na bibilhin mo at maganda-gandang klase pa. Pagpasok mo rito, merong mga army. Ito ay isang safe na lugar. Kaya kung mapapansin nyo, ang mga ibang Chinese ay tapos nang namili. At ang mga Cameroonian naman o mga African, sila ang naglilinis sa mga gulay-gulay na kanilang binebenta rito.
Lahat na yata dito ng hinahanap mo ay andito na. Marami silang mga binebentang mga frozen foods. Kami ni Eman, naghiwalay kami para kumuha ng mga iba't ibang gulay para mabilis ang aming pamamalengke. May nakita kong kangkong, nag-iisa na lang, tamang-tama. Kinuha ko na to para sa sinigang. Pwede rin to sa adobong kangkong. Magaganda ang mga kalidad ng mga gulay dito sa Douala, Cameroon. Narinig ko na meron silang mga supplier na mga Cameroonian na nagtatanim ng mga ganitong mga gulay. At binibili naman ito ng mga Chinese at binebenta naman sa amin.
Medyo maliliit ang mga talong nila. Ha?
Kung mapapansin ninyo, konti lang din ang kinukuha kong mga gulay dahil gusto namin na hindi kami masiraan ng gulay at sapat lang sa aming lingguhang pagkain. Tignan nyo tong carrots. Seven days a week, di ba? Pero hindi naman kami araw-araw kumakain ng carrots, kaya tatlo lang ang kinuha ko. Okay na yan sa isang lingguhan. Tamang-tama, swak na swak ang ampalaya para sa aming mga breakfast. Ampalaya na may itlog, ampalaya sa munggo. Kaya kung mapapansin ninyo, mahirap talagang magtipid lalo na sa pagkain bilang isang O F W.
Yung malaking soy sauce na kayang bilhin. Pero meron pa doon na kalahati pa. Maliit na lang ba? Yung malaki na lang para makaano tayo.
Kaya imbes na maliit ang aming bibilhin, yung malaki na lang para makasulit at makatipid. For one month use na yan. Ang dami talagang pwedeng bilhin dito, kaso nga lang, kailangan i-budget ang aming pera.
Oh, yan na lang.
So imbes na crabs, ipikit mo na lang yung mata, punta ka na lang dun sa Tanigi.
Oo, fresh yan.
So Tanigi is life. Every week kami Tanigi. Ayan. So fresh naman yung mga tanigi nila dito guys. Yung crabs parang hindi masyadong fresh kaya hindi namin binili at wala rin kaming pera. Sana all.
Dito pala, pwede ninyong hugasan ang inyong mga pinamili gamit ang gripo.
Ah, hindi? Hindi ka kukuha? Para sa aso natin? Pwede ko. Kuha tayo konti. Para kay Mocha. Ito ang tatay ni Mocha. Lalaki, no?
Ako na magbayad nito, Bin.
Oo.
Sabihin mo na kung magkano yan.
So after namin sa baba, dito naman kami sa second floor. Ang second floor na ito, dito bubungad sa'yo ang maraming mga junk foods, mga noodles at iba-iba pang mga kasangkapan sa kusina. So dito, makakahanap ka dito ng mga cup noodles gaya ng Nissin. Meron ding mga iba't ibang brand dito. Ito yung isa sa mga paborito ko. Ang Chongchang Chongchang, Chongchang with salted egg. Noodles yan na may salted egg. Masarap yan. Favorite ko yan. At ito pa. Chingchimaru, Chingchimaru, Chungchang Chungchang Chungchang. With chicken naman yan. Oo, masarap yan. Yan yung kinakain ko kapag, alam mo yun, <laughs> wala ka ng budget. Marami din silang mga junk foods. Ito, mag-A S M R tayo. Ayan. Mahilig talaga ang mga Chinese ng mga karne na na-preserve. Ito, lagi ko rin itong binibili kapag nanonood ako ng Netflix. Ito yung papahirapan ka bago mo makain yung, yung seed. Sa totoo lang, hindi ako bumibili ng mga shampoo dito kasi marami nagkalat na mga fake shampoo dito sa Africa. Pero parang dito sa Chinese, hindi naman. Pero hindi ko pa natatry kasing bumili dito. Ang mga shampoo ko ay galing pa sa Pilipinas. Buy one, take one. O diba? Pack na pack. So yung dalawang shampoo ko na yon, good for one year na yon. Meron sila dito mga iba't ibang brand. May Rejoice, may Clear, meron ding Sunsilk.
Bukod dyan, meron din silang mga binebenta rito mga sabon gaya ng Safeguard, Lux, at Safeguard. Dito naman nakahilera yung mga tingi-tingi na lang mga binebenta. Per sachet ito. So yan, meron sila sa paa ng manok, meron silang thigh ng manok, mga candy, mga sweets, at ibang iba pa. Gusto ko pala matry ito. Meron silang binebenta na parang okoy. Ayan. Okoy siya na pabilog na mataba-taba. Gusto ko sanang bumili ng dalawa pero pa, baka mahal. Kaya kinuha ko tong isa na parang lumpia naman na may mga gulay-gulay sa loob. Natatakam ako. Marami rin silang mga binebentang iba't ibang klase dito gaya ng siopaw at kung ano-ano pa.
Ito ba yung natira? Ito?
May butchi din.
Bayad na tayo. Pila na tayo.
Check mo to kung magkano yung kay Mocha.
Okay.
So yung budget namin na thirty thousand, ang natira na lang ay dalawang libo. Sumatotal, ang aming binili ay twenty-eight thousand C F A or two thousand eight hundred pesos sa Pilipinas. Pauwi na rin kami.
Bonjour, mon ami. Hotel de le Mille Francs. Si mon ami. Si Edmark. Oui, oui. Oh. Mille francs.
Je n'ai même pas la monnaie. Je n'ai même pas la monnaie.
Ha?
Hein.
Huh?
Ah, je n'ai pas de monnaie.
No money? Man, may one thousand ka dyan? Wala daw siyang sukli sa ano. May, may change. You just...
Ghana.
Ha?
Pas chercher.
Ah, okay. You look for change. We. Magtingin siya ng change. Commando? Can you help me? Kitchen. Merci.
Wala siyang sukli.
C'est bon, mon ami? C'est bon. Merci beaucoup. Take care. Bye-bye.
Pabayaan mo?
Bago namin ilagay sa ref ang aming mga binili, lilinisin muna namin ito. At tamang-tama itong kasama ko ang sipag-sipag ngayong araw. Siya muna ang maglilinis. Kasi isang buwan ako naglilinis ng mga karne-karne at ng isda. Ang bait niya today. Ang sipag niya today. Sana all.
<laughs> Ako na maglagay sa ref.
Bahala ka dyan. Kalbo ka lang itong inano ko.
Ikaw naman na muna kasi dire- na, dire-diretso na ako isang buwan.
Kalbo ka lang inano ko. Eh, tawagin mo yung isa doon, yung natutulog.
Ayan. Oh.
Tawagin mo yung natutulog doon.
Ayan. Siya maglilinis.
Sabihin mo, sumama naman siya next time. Siya na yung mga malengke. Diba?
Ikaw pala naglaba?
Ay, hindi. Ako'y natulog.
Palabiro talaga ang kasama ko. So habang naglilinis siya ng isda, ako naman, ilalagay ko na yung mga kasangkapan na binili namin. Meron pala akong biniling bihon kasi magpapansit bihon kami this week, o di ba? Pangdalawang putahe na yan. Bihon sa Tuesday at bihon ulit sa Sabado. O di ba? Budget na budget. Konti na nga lang ang toyo namin kaya bumili na kami ng malaki. Yung mantika, dadagdag namin sa budget namin ngayong linggo. Kaya bibili kami ng mantika. Nagbe-beans din pala kami. Ayan o, oh, red beans, pampautot. Di ba? Masarap yan kasi maganda yan sa digestion. Okay, so ayusin ko na itong mga pinamili. Ayan, may sibuyas. Ang daming sibuyas.
Pakagaling ah.
Ang galing!
Ang galing-galing niya.
Ang galing!
Tapos ka na naglaba, no? Wala ka nang lalabhan.
Tapos na. Lutuin mo na nga yun.
Wala po. <laughs> Hayaan mo na yan. Lutuin ko to pag ano na. Wala na tayong mantika. O, tingnan mo naman yung mantika natin. Mauubos na naman pag ano. Lutuin ko yan.
Lutuin mo yan.
Kaya ang hirap mag-budget eh.
Nakakain, nakakain.
Okma. Bili ka ng okma. Matibay yan. twenty years na yan, bes. May kasama pang prutas.
Natapos na kami nag-ayos. Ngayon, tikman naman natin yung binili nating okoy. Masarap kaya to? Ayan, nilagyan ko lang siya ng suka para mababad siya doon. Ang crispy niya outside ah. Parang masarap. Parang nangangasim na yung bunganga ko. One, two, three, subo! Ah! Shit. Sarap! Ang asim! Ang asim-asim! Grabe. Kayo ba inaasim-asim na rin? O, itong isa. Tikman naman natin tong isa. Makapal ang coating niya. Ang daming lamang gulay sa loob. Parang may karne din siya, guys. Nagustuhan ko siya. Sige, subo na natin ulit. One, two, three, subo. Oh! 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 Sarap! Grabe. Sarap-sarap niya. So guys, maraming salamat pala ha sa pag-join sa akin ngayon sa pamamalengke dito sa Douala, Cameroon. Hanggang sa muli, lagi tayong mag-ingat, always stay safe.